Ang mind natin, heart, and body is like a plant. Ikaw ang magde-decide anong klaseng tubig ang dinidilig mo dyan. Tubig ba yan na may halong chemical? Or tubig yan galing kanal? So pag yun ang dinidilig mo sa plant mo, anong mangyayari sa ugat? Hindi maganda yung progress niya, yung growth niya. Mag-grow man yan, pero hindi fresh yung dahon. Hindi siya magandang tingnan. Ganun din sa mind natin. Pag sobrang dumi ng dinidilig mo sa mind mo, puro toxicity, puro paninira, puro chismis, puro pang-hate sa ibang tao, hindi ka talaga okay. Kasi nga, yun ang pinipili mong idilig sa mind mo. Pero pag ang dinidilig mo is malinis na tubig, tapos mineral pa yan, tapos sinamahan mo pa ng love, compassion, leadership, patience, understanding, effort, positivity, abundance. At isa yun sa dahilan bakit hindi na ako pumapatol sa mga nang-hate, sa mga negative na tao. Kasi I know na marumi ang dinidilig nila sa mind nila. So ngayon, pag sobrang dumi, syempre, gusto rin nilang dumihan yung sayo. So for me is piliin mo kung ano yung dinidilig mo sa mind mo.